Okay. Score naman tayo mga lodi. Score na naman. Uy, gumaan. Gumaan na. Sumama na. Magaan na mga lods. Ano isda? Puti. Puti. Talakitok. Oh, ampahan na maliit. Ba. Uy. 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 Ah, one down. Ah, one down. Down, one down. <laughs> Ah, mamsa. Kala ko ampahan. Mamsa. Teka na. Paw ka sa akin. Ganda ng pagkasabit mga lodi oh. Lunok yung kawil. Ay! Dulas! <laughs> Dahil lang kaya ah. Ano ko lang kawil. Kailangan sundutin yan para matanggal mga lods, lunok na lunok. Hmm. Walang kabagay-bagay oh. Tingnan mga lodi oh. Iwan yung kawil. Oh, fish on! Ah. Talaga. Sarap sa pakiramdam. Pag nakakadali ng malaking isda. Ha? <laughs> Okay. Ba, laglag ulit. <laughs> Hulog ulit, hulog. Oh, mga lodi, pamain. Buong pusit. Hmm? <laughs> Pinapain na namin pusit dito sa amin. Para makahuli ng magandang isda. Kailangan maganda rin pamain. <laughs> Okay. Aray. Ulit. So ayan mga lods. Pauwi naman yung lingkod. Huli rebel tayo, huli rebel. Nagligpit na kami, kami ni Kuya Abi. Oh, naka-fish finder pa kami oh. Nag-check ako ng ilalim ng mga lodi. Oh, fish on! Huli namin ngayon mga lods oh. Kaudali ulit ng talakitok. Oh, ano pa ba? Yan oh. <laughs> Sa ibang huli Kuya Abi.
Yan siguro lagay sa ice yan, oh. Wag na.
Ha?
Wag na ilagay sa ice.
Huwag na.
Oo.
Sariwa yan.
Sariwa naman eh. Medyo maano pa rin kalangitan mga lods. Yan oh. Maulap, paikot. Pero napakaganda ng dagat, patag. Ang problema lang, napakalakas naman ng current. Doon kami uwi sa part na yon. Yan. Oy, wag sanang umulan. Wag kami basahin ng ulan. Pero maswerte kagabi, hindi kami ano, binagsakan ng ulan. Yon, oh. Ibang huli. Talaga naman. Ito yung the best mga lods. Okay. Ba, talakitok.
Mamaya na ang kabuhan.
<laughs> Sana makahuli kami at mas marami. Ah, grabe oh. Mga lodi oh. <laughs> Magkamukha na kami ng isda na to. <laughs> Isa pa, isa pa. Ito yung masarap din oh. Oh mga lods oh. Okay, fish on! Talaga. Wee! Sarap sa pakiramdam pag nakahuli ng ganito kalaki isda mga lods. Dito sa loob kuya, tingnan natin kuya. May huli ka ba dito?
Hmm.
Tingnan natin oh. May huli kasi si Kuya Abi dito kagabi mga lods. Check natin. Yung pusit niya naiwan oh. Yan naiwan. <laughs> Pamain. Matakaw kami sa pamain kagabi. Sa akin doon sa baunan din. Pangulam na lang. Ito mamaya ito. Ito. Oops! Yeah! Aroy talaga. Ayan oh. Yung huli ni Kuya Abi na malaki oh. Tingnan natin. Ayan oh. Wow! Fish on! <laughs> Ang tawag sa isdang yan mga lods. Oh. Yan din talakitok din pero may tawag kami dyan na kaya ano siya yung tawag dyan na Batangas. Hmm. Tali Kuya Abi yung mga ibang isda niya. Ito laman nito mga lods, ito yung pinakamalupit na laman. Pakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo. Laman ng cooler namin.
Storage.
Oops! Stop! <laughs> Ice! <laughs> Okay, prepare yan para mamaya pagpalawat namin ulit. Okay, tara, let's go. Mamaya update ko kayo pagdating sa tabi mga lods ko ilang kilo yung bawat isa na nahuli. Tapos, papakita natin kung magkano halagang inabot. Kahit na konti lang, at least may pambiling bigas at may nahuli ang inyong lingkod. <laughs> Travel lang kayo pa uwi. Okay. Tara, let's go. Salamat sa bawat pagsama sa aking mga video mga lodi, sa aming mga adventure, sa aming tunay na hanap buhay bilang isang mangingisda. Realidad namin ito mga lods, hindi tuwing pagpalawat namin may mahuli. So pasurtihan lang din. May mga time din talaga na wala kaming huli. Okay. Travel muna kayo pa uwi. Stay tuned lang kayo mga lodi para mamaya uh, pagtimbang namin doon sa tabi, papakita ko rin sa inyo, bibidyo natin kung ilang kilo ang bawat isa. Tara, go!
Ibang matintay.
Yun mga lods, oh. Ito na yung huli namin, dito na kami sa bahay. Ito na yung malalaki. Basta pa oh. Oh. <laughs> Timbangin natin yung malaki ulit mga lodi. Kung ilang kilo. Dali.
Ating timbangan. Sana maabot ulit ng limang kilo. Check natin, check. Pinakamalaki. <laughs> Sana maabot ng limang kilo ito mga lods. Oh! Oy! Higit pala.
Cinco.
six point two.
Ilan? Six. Ta?
six point two. Oh.
sixty point two.
Mataba ito mga lods. <laughs> Malaman.
Dito mga size size yan.
Mga laman. six point two kilos.
Malaman eh.
Ito yung isa.
Sobra size.
Hmm. Ah, mali. Ito, mga dalawa.
Wala naman yung kalamay.
Uy, tatlo. three point two.
Wala na kalamay, may size.
three point two mga lodi. Yun oh. Halos panay talakitok yung madalas sa dali namin. Dahil spot talaga nila yon. Ito, isang huli ni Kabe. Batangas, tawag sa amin, pero talakitok din yung mga lads. two point seven. Tabi dyan!
Talaga.
two point seven. Okay. Okay, yan lang. Malalaki ng timbangin ko mga lads. Mga maliit, pang ano lang yan. Surprise. <laughs>